Paano napag-alaman na bahay ni Harry Roque ito?
Yes. Ah, tumawag po kasi yung bata na, ah, yung sorry, ah, staff namin, yung mga police namin, yung mga technical persons namin. Tumawag sa akin alas dos ng madaling araw, sabi, "Doc, huwag ka sana mabibigla ha, maghanda ka lang." Sabi ko, "Bakit po?" Sabi niya eh, "Doc, ang bahay na pinagkunan natin, kung saan tayo magsiserve ng mission order, mukhang bahay ni Harry Roque." Yun po ang pagkakasabi, Christian. Mukhang bahay ni Harry Roque. Di syempre, nagtanong ako, paano mo nasabing bahay ni Harry Roque? Sir, kasi nung pinalibutan na natin yung lugar, may nagpuntahan ng mga neighbors. Sabi ng mga neighbors is, ah, pinasok niyo pala ang bahay ni Secretary Roque. Di sabi ng staff namin, ah, paano mo nasabi, ma'am, na kay Secretary Roque? Alam po nung buong village na sa, sa kanilang mag-asawa po yan. In fact, uh, pres- uh, officer ng Homeowners Association nila doon sa Pinewoods daw, sabi nung taong nag-provide ng information, yung, yung mga neighbors, na office, uh, officer nga po ng Homeowners Association si Missus Roque. So nung nalaman na natin yon, Christian, nag-social media exploitation na tayo. So we informed our staff, check nyo na sa social media anything that you can dig on the particular location, the particular address. Then we found many docu uh, many materials online, TikTok, uh, et cetera, et cetera, uh, na yun nga po, <laughs> kay uh, konektado kay Secretary Roque yung bahay na yon.
Hmm. Mm, tsaka may mga nakita rin akong video na parang pi fine-flex niya yung bahay 'no? Na nandun siya, dun siya na na hmm.
Yes, sir. Yun po yung ano, yun daw po talaga.
Okey. So ang tanong, sabit ba si Harry Roque dito?
Ngayon, uh, nag-meeting na kami sa D O J dahil dyan. Sabi nga namin sa, I just came from a meeting this evening. So, pinag-usapan na po namin yan. So, sabi na ng, ng D O J, ng ating task group, kasi po si Secretary Remulla, by the way, Christian, nag-assign ng sets of, two sets of prosecutors. One set of prosecutors for Bamban, one set of prosecutors for uh, Porac. So may kasamang D O J, P N P, N B I, A M L A C, uh, Immigration, P A O C. So parehong sets po yon. So kanina, kamiting namin yung dalawang sets of pros- yung dalawang task group na yon. Tapos pinag-usapan na namin. So, uh, sir, eh, paano na ito ngayon? Eh, may mga ganitong mga ebidensya, not evidence, not evidence at this point. Uh, merong ganitong mga impormasyon na nagli-link dito kay former presidential spokesperson Harry Roque. So ang usapan namin kanina, then we will have to now, as a task group, we now have to start doing case build-up against Secretary Roque.
Okay. When you say case build up, ibig sabihin iniimbestigahan na siya.
Yes, sir. Maghahanap na kami ng ebidensya kung meron man o wala. Kung wala naman talagang sapat na ebidensya para mag-ugnay sa kanya, hindi naman namin po kakasuhan, hindi namin pipilitin yan. Pero again, kung meron tayong makita, Christian, na sapat na ebidensya na mag-uugnay sa kanya sa kung anumang pagkakasala, kakasuhan po namin siya. So yun lang ang masasabi namin at this point.
Okay.
Uh, we are now investigating Secretary Roque.
Okay. Napanood niyo naman yung pagdinig ng Senado, no? Tama po ba? Yung sagot niya doon?
Ah, yes, Christian. Yeah.
Okay. Yung claim niya na hindi raw siya ang may-ari ng bahay. Ang may-ari yung korporasyon kung saan meron siyang interest. Ibig sabihin, stockholder or shareholder siya doon sa company. Ang pangalan ng company, P H two Corporation. Pagmamay-ari ng Biancham Holdings and Trading Corporation. Okay? So, it's company-owned, eh, pero involved siya rin sa company. Ang sabi niya, he was not in possession of the house. Ang, ang, ang in possession of the house daw, yung nangungupahan simula January this year. Do you buy that? Kumbaga, is that enough to extricate himself from any liability or involvement in what you have found?
Siyempre, Christian, it is premature at this point to say either way na pwede siyang it's enough to extricate him or it is not enough to extricate him. Kasi ang meron pa lang tayo ay yung kanyang testimonya kahapon sa Senado. On the basis of his testimony sa Senate kahapon, naghahalukay na nga po kami nung tungkol doon sa Bancham, tungkol dito sa P H two. Uh, so, premature pa at this point to say na, suffi- na sufficient na yon to extricate him or whatsoever. Basta, we just follow the usual na utos sa amin.
Okay.
We just follow where the evidence would lead us.
Pero hindi ba napataas yung kilay niyo rito? Kasi hindi naman natin pwedeng pag-usapan itong, ah, bahay sa Benguet in itself, no? Kasi una na lumutang yung pangalan ni Harry Roque dun sa mismong raid niya sa Porac, Pampanga. Tama po ba?
Yes.
Sa dokumento. Tapos yung dating Mister Supranational, na hanggang ngayon yata staff niya, eh, apparently, stockholder din ng Biancham Holdings and Trading Corporation. Tapos, itong Chinese fugitive, nahanap dun sa bahay, kung saan hinahanap nyo yung isang person of interest sa Porac Pogo Hub.
Yes. Yes.
At yung bahay na yun konektado kay Harry Roque. I mean, logically, what do you make of that?
Yes. Christian.
Hmm.
Yeah, you know, Christian, there are so many coincidence. Kung coincidence lang po yan, that's too much of a coincidence na po at this point. Kaya nga po kanina, nag-decide na po kami na formally imbestigahan na po si Secretary Roque sa kanyang posibleng pananagutan kung meron man dito sa mga kasong ito. Sapagkat napakarami na kasi, Christian, eh, masyado na maraming coincidences. Sabi ko nga sa'yo, nung una tayo nag-usap sa programa mo, nung una, uh, wala kami makita kasi na sapat na batayan Hindi pa malakas yung aming duda. Baka nagkataon lang kasi yung nakita yung mga papel, yung kanyang yung kanyang executive assistant, nakita natin yung mga dokumento doon. So, noong mga panahon na yon, uh, duda lang, no? Ngayon kasi ang dami na eh. So kaya we had to decide formally now, kanina lang, an hour ago, na tuloy-tuloy na po ang aming pag-iimbestiga rito sa kanya kasi too much of a coincidence na.
Mm. Ah, so far ba may have you have you tried to get in contact with him?
Uh, so yun po ang magiging pananagut, uh, trabaho na ngayon ng task group. Yung head ng task group na nag-iimbestiga sa Porac, isa po sa ipapatawag nila, kung magkagayon man, ay si Secretary Roque na nga po. They have to ask him these questions already. And then, if he's able to sufficiently answer kung bakit may mga ganong connection siya at wala naman siyang pananagutan, wala tayong problema doon. We will not pursue a case kasi we have to base it on the strength of the evidence presented to us.
Yung sa ano, yung una niya kasing, ah, nadikit siya doon sa organizational chart nitong, ah, Lucky South ninety-nine, tama po, 'di ba? He was, ah, mentioned as the legal, nakalagay lang doon sa dokumento legal, legal officer, abogado ng Lucky South ninety-nine.
Yes. Yes. Legal officer.
Ang kine-claim niya, hindi raw siya abogado nun at, ah, nanggigigil pa nga siya kahapon, 'di ba?
Ang
Sinasabi niya dapat tanungin niyo sino nag-prepare niyan, hindi raw niya inauthorize yan. Do you buy that? Na hindi siya talaga yung ano, legal officer ng Lucky South ninety-nine?
uh, medyo mahirap sa amin bilhin yung mga bagay na yun, yung, yung contention na yon, sapagkat uh, he has been assisting Cassie Li Ong in, in various capacities in relation to that Porac POGO. No, tama na, ang tama lang siya doon is he has no knowledge of the actual preparation. No? But then again, the actual preparation of the, uh, the chart, so to speak, or the organizational chart. But then the document itself would stand as an attachment to the document submitted by Lucky South ninety-nine in its official uh, application to uh, PAGCOR as an internet gaming licensee ap- uh, applicant. So that's that, that stands as of now. So, uh, kung matutuloy man ang kaso, assume mo na may mag- mag- makakasuhan si Secretary Roque dito, si Attorney Roque, eh, pagdidebatihan na nila yan doon sa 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 sa, sa korte kung ano ang mananaig, di ho ba? Pero kami, we're not buying na kasi, Christian, dahil too much of a coincidence na kasi, Christian.
Mm.
Sobrang dami ng, you know, mara- masyado na maraming nag-uugnay. Kaya we have to fully investigate uh, Attorney Roque now because of these too many coincidences, quote-unquote coincidences.
Mm. Kung iniimbestigahan niyo siya, so basically how are you treating him? Kasi kanina sabi niyo si, ah, Juan Yun person of interest. Si Harry Roque ano siya?
At this point, uh, that would still be the classification, ano? Uh, kasi hindi pa naman, kanina pa lang namin pinag-usapan, less than an hour ago, yung gagawin naming hakbang. So, by tomorrow, bubuksan na po yung formal investigation sa kanya noong task group. So, I will uh, defer to the task group head, to the prosecutor handling the task group for Porac, kung paano niya ika-classify si, si Attorney Roque by the time that they formally open the investigation tomorrow on his possible involvement.
Okey. D O J po ito 'no, yung, ah, nangunguna?
Yes, sir.
Okey.
Interagency Council Against Trafficking.
Okey, okey, okey. So mga hahanapin niyo siyempre S E C registration ng kumpanya, tapos sino yung mga incorporators, shareholders, lahat 'yan, 'di ba? Tapos sinasabi niyo Okey na 'yan?
Kumpleto na ho tayo ng documents, uh, Christian. <laughs> We have, ang, ganyan nakakapal, oh, ang taas na ng ilang boxes na of documents ang ito turn over namin tomorrow dito sa mga prosecutors natin, sa task group natin.
Hindi yung Okey. Sorry sir, I was referring to documents pertaining to Biancham tsaka dun sa P H two Corporation in connection with the oo, hindi, hindi ko rin nalinaw.
I apologize, no. Uh, wala pa po tayo sa Biancham and P H two Corporation, Christian. I apologize, wala pa po tayo.
Okey.
Sa
Hindi, okey lang, hindi ko rin nasabi sa inyo sir, sorry. So balik balikan po natin yung bahay na ito 'no. Sabi niyo kasi, ah, very urgent yung, ah, pagtugis doon sa person of interest kaya hindi na kayo nakapag-apply ng search warrant. So ibig sabihin hindi niyo nahalughog, hindi niyo napasok yung bahay, tama po?
Hindi po, hindi po.
Okey.
Uh, sapagkat, yeah, we needed the search warrant para naman mas maayos yung pag-alugog natin.
Pero mm, go ahead sir.
No? So, wala ho tayo nakuhang ganoon, kaya mission order lang, kaya uh, the mission order is specific to a location and specific to a person. Kasi kung search warrant ang nakuha natin, uh, ma-identify ng warrant kung ano, ano, sino yung hinahanap natin at ano yung mga hinahanap natin.
Mm.
So, mission order lang, kaya tao lang si Wang Yun. Incidental to the implementation of the mission order, nahagip po natin ito si Sun Liming.
Okey. Pero mag-a-apply ba kayo ng ano, ng, ah, search warrant para mahalughog yung bahay?
Uh, hindi pa ho natin binibitawan yung bahay, nakapal- napapalibutan pa po yun ng mga operatiba ng Philippine National Police, sapagkat kasama rin po natin dito yung P N P sa pangunguna ng Task Force uh, Skimmer, yung binuong Task Force ni Secretary Abalos. So, binabantayan pa po nila yung lugar. Then, uh, I think mag-uusap-usap yung mga prosecutors if they would apply for the subsequent search warrant para mapasok po yung, yung lugar na yon.